Not to the dream. If you're the romantics, come along with me. I'm fixing it and we sing it proudly.
Andrea Brillantes Update. Kasama ang dalawa niyang kapatid na babae, lumipad sila ng Tokyo, Japan. Makikita sa airport pa lang napasayaw na sila sa sobrang tuwa at excitement. Habang kinakanta ng Ate Kyla niya ang isa sa mga kanta ni Taylor Swift. Makikita ang di matatawarang saya ng tatlong magkapatid. Isa sa mga dahilan kung bakit nagpunta sila ng Tokyo, Japan ay para mapanood ang concert ni Taylor Swift sa Tokyo. Kakaibang damit ang suot ni Andrea habang nanood ng concert ni Taylor Swift. Nakasuot ito ng French fries attire na may bitbit pang malaking burger. At habang tumatawid sila sa daan, Andrea Brillantes, siya lang ang nagbubukod tanging naiiba ang kasuotan habang ang mga kapatid niya ay nasa likuran lang niya. Si Andrea Brillantes ay matagal ng Taylor Swift fangirl, kaya naman umiyak si Andrea at pati na rin ang mga kapatid niya na mag-umpisa na ang concert nito. Sino ba naman ang hindi magiging fangirl ni Taylor Swift? Bukod sa maganda ang mga kanta nito ay super ganda at sexy pa. Talagang sulit ang pagpunta nila sa concert ni Taylor Swift sa Tokyo. Naiyak sila dahil sa tuwa at natupad ang pangarap ni Andrea as a fangirl.
Pagkatapos naman manood ng concert, may bagong update naman si Andrea sa kanyang Instagram account ng mga bagong photos kung saan sila namamasyal sa Japan.